Hello mga kadudes. Aday ta diri sa Planet Nemik, no. Ara, ara ang planet namo.
No, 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 no.
Ara. Walang kalasangan. Dito sa Planet Nemik. Actually guys, ang oras na to is kadlawon na. Alas 2 sa kadlawon, pero hayag pa kayo ang kalibutan. Oh, ayan oh. Planet Nemik. Hayag pa diri sa Planet Nemik.
No, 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 no.
Alas 2 sa kadlawon. <laughs> Hayag pa diri mga bossing. Ayan oh. Na, diri mga kapitbahay na mo. Ay, mga kapitbahay na mo diri. Ara. Kani ang balay ni Son Goku. Tapad lang sila sa balay ni Vegetta. Ah, na ang balay ni Vegetta dira. Dito ang balay ni kuno, kani oh, kani karing pulang atop. Ana, mo na ang balay ni Lupin. Na si Lupin dira nagpuyo.
No, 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 no.
<laughs> Na si Lupin. Kay gago. Apo diri boss. Mga boss, mga kadudes, na diri ang balay ni kuano, Dora the Explorer. Are oh. Mare oh. Dora the Explorer. Ayo kani, kani. Mao na lang balay ni Dora Explorer.
No, no, no.
Gan pa na diri mga silingan na mo. Napa diri si Kwan, si Luffy. Na si Luffy diri, the One Piece. Ato ilang balay oh, kanao, kanang blue. Mao na ilang <laughs> balay ni Luffy.
No, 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 no.
Wala man gud siya nag kuan ron, naglaot kay lubog ang dagat, lubog ang dagat na dito ang dagat oh. Na dito. Ay are oh, na diri oh. Na diri ang dagat. Mao na siya dira. <laughs> Balay ni Luffy, ni kuan, ni Goku na diri. Si Vegetta na diri. Pahuway pa sila, natulog pa kay alas 2 pas kadlawon karon, pero hayag pa kayo diri oh. Hayag pa sa Planet Nemik nang ko diri, naamo ko sa Planet Nemik. Nagpasyal lang ko diri. Ayan. Oh. Ano, Planet Nemik. Morning Planet Nemik. Si kuan di ay si Piccolo. But asa to namuga tog kahoy si Piccolo, ari lang balay oh. Kani mo na ilang
No, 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 no. No, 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 no.